Mama.
Good morning, good morning, mga ka-idol. Mga ka-idol, nandito po tayo sa Compostela, mga ka-idol. Itong resort na to, mga ka-idol. At ayun nga, mga ka-idol, no. Ipapakita ko sa inyo ang link na to, mga ka-idol, para alam nyo kung yung address talaga, kumpletong address nito, mga ka-idol. Napakaganda po dito, mga ka-idol, dahil kung ang ano lang po, 20 pesos lang ang one person ang ano nito, ang entrance po. So, napakaganda, mura mga ka-idol. Tapos makatalon ka na dyan sa dagat, mga ka-idol. Napakaganda po dito, mga ka-idol, at napakalamig po. Marami kang masisilungan dahil ipapakita ko sa inyo yung mga kakahuyan dito, mga ka-idol, na ang lamig po talaga. Hindi ka abutin ng isang oras po, makaupo ka at makaantok, makatulog ka talaga, mga ka-idol. Napakaganda po dito. At ayun nga, mga ka-idol, no, hindi ito kilala, mga ka-idol, dahil ano, parang private lang ito, mga ka-idol, pero pina ano po nila po. Parang kung sa baga, ginegosyo po nila po ito. Masasabi mo mga naka-private to, mga ka-idol, para private lang kay dahil ano, nakita niyo naman yung area na ito, mga ka-idol, yung mga, ayun, mga kapitbahay, mga ka-idol, nakita niyo, mga ka-idol, mga malalaking bahay yun sa paligid na po dito sa ano, sa area na to. So tingnan niyo, mga ka-idol, kung gaano po kaganda po dito, mga ka-idol. At ayun nga, dahil hindi maghalo-halo yung mga tao maliban na lang sa mga kasama nyo. At kung kayo pumapasok dito ay kayo lang talaga. Di ba, napaka-safety pa po talaga, mga ka-idol. At saka yung mga motor, mga ka-idol, napaka-safety po dito dahil ipapasok din po yung mga motor dito kahit sasakyan mo. Ayan, ang laki ng area doon, mga ka-idol. Pwede mo ipasok yung mga motor dyan. So yung dalawang room na yan, mga ka-idol, ayan at saka yung isa, 2,500 lang po yun. So pwede ka na mag 24 hours, mga ka-idol, at maliban na yan 2,500, mga ka-idol, kung 100 po kayo katao po na may isang grupo po kayo, so wala na kayong entrance, mga ka-idol. Pag kumuha ka ng, pag mag-rent ka doon sa 2,500. So kung hindi ka mag-rent, mga ka-idol, entrance po, one person 20 pesos lang po talaga. So saan pa kayo dito? Kaya mga ka-idol, abangan nyo, mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo yung totoong address na ito, mga ka-idol, para malaman nyo po. So bye-bye.
Napakalamig po dito, ang sarap po mag-relax. Babalikan ko to, mga ka-idol. Napakaganda po at dito po sa duyan na to at makakatulog ka talaga ng mahinhin. Malalaking mga puno. Ang sarap dito, mga ka-idol, no, dahil wala pang pumapasok maliban po sa amin. Kami lang talaga sa asawa ko at saka sa apo ko yung naliligo ngayon, mga ka-idol. Yung nakikita nyo yung may naliligo po sa kabila lang po. Sa kabilang ano yon, kapitbahay nila. So, ang relax po dito. Napakaganda po na lugar na to. Sabi nga ng may-ari, mga ka-idol, mayroon daw pumapasok dito na yung mga basketball player po, mga nagliliga po, pagkatapos po ng laro nila dito magpapalamig. Kasi sa totoo lang, mga ka-idol, napakalamig, mga idol. Tsaka mahanggap mo talaga yung lamig ng tubig at yung sa punong kahoy.